Okay, i-share ko lang ha, itong uh, para sa radiator, itong uh, reservoir, itong papunta dito. Ito, ito nililinis din to. Oh. Ito naman hinuhugot lang, nakaano lang ito, kalimitan, ganito hinuhugot lang. Ayan oh. May ano siya dito, ayan. Nililinis din ito. Hindi pwedeng hindi nililinis ito kasi nagkakalakalawang din ito. Ayan oh, ito yung patak ko. Napakadumi oh. Ayan, may mga latak-latak. Pag ito, hindi nalilinis yung mga gitong mga dumi, yung mga latak-latak na galing din sa kalimitan ito sa kahit may coolant kayo, nangyayari ito, nanggagaling doon sa ano ng radiator. Pag ito bumara, magkakaproblema pa rin. Kaya ito, uh, nililinis din, tinitingnan niyo. Pag medyo malabo na, itong uh, nakalagay dito yung pulo. Makikita ninyo nga uh, may mga ano na ng kalakalawang o lumot. Ibaba na ninyo at linisin. Madali lang naman ito. Napakadaling linisin. Ayan, okay na siya. O kung kagaya nito at uh, hindi na nakikita kung hanggang saan yung uh, pinaka level niya, dapat ang gagawin ninyo, ito, pupunasan din ninyo ng basahan. Papantay lang naman dito yan. Ayan, nakapantay dyan. Oh. Tapos para nagsusukat din ng uh, oil ng makina, eh, ilalagay, tapos dito na lang isusukat. Ayan, doon sa pinaka-level kung hanggang saan siya. O, kagaya niya, no, eksakto siya. O. So, ganun lang. At uh, dapat ito, hindi pinupuno ha, ito. Hanggang level lang talaga yan, oh, hanggang level. Hindi pinupuno ito. Hanggang level lang yan. O, yan, okay lang. Yung uh, idinagdag ko, mineral water na lang, mineral. O, yan. Sinare ko lang, mga bes. Kinakailangan talaga ito, binibigyan din ng pansin. Para kahit na papano, iwas uh, overheat din ang ating sasakyan. Okay.